Isang mapagpalang araw naman sa ating mga kaibigan. Patuloy tayo, ang ating napag-aralan noong una ay patungkol sa pananampalataya. Ngayon, ituloy natin ang pananampalataya kung ano ang basihan. Alam natin na si Abraham, ang kanyang pananampalataya ay hindi siya nag-aalinlangan. Ngayon, dito sa unang Korinto two, First Corinthians two verse four, ito ang ating mababasa hanggang five. At ang aking pananalita at ang aking pangangaral ay hindi sa mga salitang panghihikayat ng karunungan, kundi sa patotoo ng Espiritu at ng kapangyarihan ng Panginoon, upang ang inyong pananampalataya ay huwag masalig o mabase sa karunungan ng mga tao, kundi sa kapangyarihan ng Panginoon. Dito mga kaibigan, ang sabi ng apostol na Saul or Paul, na nangangaral siya sa mga tao noon, hindi base sa mga pananalita o sa panghihikayat ng mga karunungan. Anong karunungan ito? Ang binabanggit ni Apostol Saul ay karunungan ng mga tao. Yung kalidad ng mga tao na nag-aaral, nangangaral. Kaya ang sabi ng apostol na si Pablo, ni Saul, ang kanyang pangangaral hindi doon nakabase, kundi sa kapangyarihan ng ating Panginoon. Ano ang kapangyarihan ng ating Panginoon? Bakit siya nahikayat? Bakit ganon ang kanyang pangangaral? Samantalang si Apostol Saul ay mayroon naman siyang pinag-aralan dito sa sanlibutan at sa kautusan ng mga Hudyo under ng pamamahala ni Gamaliel. Pero ang sabi ni Apostol Saul, upang ang inyong pananampalataya ay huwag masalig sa karunungan ng tao, kundi sa kapangyarihan ng Panginoon. Hindi tayo mananampalataya. Ang ibig sabihin ni Apostol Pablo, hindi tayo mananampalataya dahil sa yung nagmi-message, nagdadala ng message sa atin, eh, kilalang tao. No? Uh, nakapag-aral ng mataas na paaralan, maganda ang kanyang buhay, maganda ang kanyang pinanggalingan sa kanyang pinag-aralan. Hindi ang ibig sabihin ni Apostol Saul. Bakit? Ang pinangangaral ng Apostol Saul or Paul ay mula sa Panginoon. Sinalita sa kanya ng Panginoon na hindi niya pinag-aralan kung saan. Sapagkat dati si Apostol Saul mayroon siyang napag-aralan. Kaya ini-implement niya ang napag-aralan niya sa kautusan, kung ano ang mabuti at kung nagkakamali sa kautusan, nagkakasala, kanyang dinadala at pinarurusahan. Ngunit dumating ang salita ng Panginoon sa kanya upang siya ay mangaral lalo na sa mga Hentil kagaya natin, na kung saan ang kanyang ipinangangaral eh hindi doon sa kanyang pinag-aralan sa ilalim ng Gamaliel, kundi ang kanyang ipinangaral ngayon ay ang Mesaya, ang Panginoong Yeshua, na kailangan manampalataya ang tao sa kaligtasan, na yung pananampalataya na yan kailangan ay consistent, tuloy-tuloy, mga kaibigan. Hindi ibig sabihin na manampalataya ka ngayon, sa susunod na mga araw, hindi na naman. Ang ipinangaral ng Apostol Saul, Paul ay manampalataya kagaya ni Abraham na hindi nag-aalinlangan. Kung ano ang nakasulat sa Biblia, sa banal na kasulatan, yun ang ipinangangaral ni Apostol Saul. Kaya ang ipinangangaral din natin, mga kaibigan at mga kababayan, itong nandito lang. Wala tayong ginagamit na ibang ibang uh, ibang mga lagda o ibang mga mga tawag nito, uh, mga pinag-aaralan sa mga tao, doktrina, kundi ang doktrina natin ay ang banal na kasulatan, kagaya ni Apostol Saul. Kaya dito makikita natin yung pananampalataya. At ikaw mismo, kung ikaw ay mag-aaral ng salita ng Panginoon, ikaw mismo ang makakakumbinsi sa iyong sarili dahil sa ikaw ay nag-aaral at nagsasaliksik sa banal na kasulatan. Kaya ang aming recommended sa inyo, mga kaibigan, ang aming, ang aming laging sinasabi na lagi natin basahin ang banal na kasulatan upang doon tayo mag-aral at hindi tayo mahikayat kung sino man ang maghihikayat sa atin na mga nangangaral na kung saan kung minsan ang inangangaral ay hindi tugma sa pinangangaral ng ating Panginoon. Yun lang po, mga kaibigan, at magandang araw sa ating lahat ulit.